Malapad ang ilalim ng barko. Siguro nagtataka kayo, paano inaangat ang barko? Napakalawak na karagatan na makita namin sa iyong paligid sa aming pagbiyahe sa pangaraw-araw. Bilog ang mundo, ika nga. Pero minsan siniswerte rin kami sa aming pagbiyahe. Maganda ang panahon, walang alon. Ito ang pinakamagandang pagbiyahe pag walang alon. Papunta nga pala kami ngayon sa Harlingen, Netherlands. Dito sa puerto ng Harlingen. Malaki pero di masyado, tama lang, ika nga. Maraming barko ang sa paligid namin. Dito kasi ang daanan at dito ang loading at discharging port ng Harlingen. Nagkakasakit kasi ang barko namin kaya kailangan muna namin i-check up. Naglambing lang naman ang barko namin. Sana mabilis lang kami sa ospital ng barko. Ang ospital ng barko tinatawag na dry dock. Once every five year ang schedule kada barko para i-dry dock. Dito tinitingnan ng mga inspektor ang ilalim ng barko. Kung may kailangang ayusin, mayroon ding tinatawag na emergency dry dock. Kung may kailangang ayusin sa ilalim ng barko, katulad ng propeller malfunction or rudder malfunction. Ang propeller, ito ang nakakonek sa makina para tumatakbo ang barko. Ang rudder naman, ito nakakonek sa manubela ng barko or steering wheel para ang barko kumakaliwa at kumakanan. Sa kalagayan namin ngayon, inaayos ang propeller. May konting diferensya kaya ngayon nandito kami sa lupa, inaangat ang barko namin. Kaya ito ang ilalim ng barko na naka-dry dock tabi namin. Malapad ang ilalim ng barko. Siguro nagtataka kayo, paano inaangat ang barko?
Ang pag-angat ng barko may platform na nakalubog sa ilalim ng dagat. Ito ang tinatawag na platform guiding. Pag okay na ang platform, papasok na ang barko. Kailangan makukuha ang sentro ng barko. Ito naman ang tinatawag na in-hull system. Pagpasok sa barko, ito naman ang tinatawag na positioning system. Pag nakaposisyon na sa platform ang barko, may mga malalaking cable at machine na mag-angat sa platform para umaangat ang barko at may designated personnel na naka-assign para sa control panel. Sa gilid naman ng platform, may support. Ito naman ang tinatawag na hydraulic support. Ang platform naka-level sa ground para makikita ang ilalim ng barko. Pag ang platform nasa level na, may tinatawag na side locking para sa pag-secure ng platform. Sa ilalim ng platform, ito naman ang tinatawag na in-locking. Sa gilid naman, lalagyan ng brace para di tumatagilid ang barko. Ito naman ang tinatawag na securing support. Sa platform, may rails para sa pag-transfer ng barko. Ah, ito naman ang tinatawag na transition rails. Bawat shipyard, iba-iba ang strategy para sa pag-angat ng barko at pag-transfer sa barko sa shore. Ganun lang yung pag-angat sa barko. Madali lang, di ba? Nasa lupa na. Ready to transform na.